Sige, isang tanong para sa'yo na nakikinig. Kailan mo huling pinag-isipan yung salitang legacy?
Oo nga no, malaking salita yan.
Malaking salita at baka katulad ko ang iniisip mo, ah, yan ay para sa malayong hinaharap, pag retirado na.
Pag mayaman na.
Pag stable na lahat, 'di ba? Pag mas may oras ka nang isipin. Pero heto yung isang tanong na lumabas mula sa mga materyales na binigay mo sa akin na parang, teka, paano kung ang legacy ay hindi pala isang tropeyo na kukunin mo sa dulo?
Ah.
Kundi isang bahay na binubuo mo ladrilyo sa ladrilyo, araw-araw.
Yan mismo ang sentro ng ating talakayan. Ang goal natin ngayon ay himayin yung konsepto ng pagtatapos ng mahusay o finishing well.
Finishing well.
At base sa mga materyales mo, linawin natin, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto o yung pagkakaroon ng malinis na record.
Okay.
Tungkol ito sa pamumuhay ng may intensyon na alam mo kung saan ka papunta. At ang susi na medyo nakakagulat ay nasa mga ordinaryong desisyon mo. Ngayon,
At yun yung parang paradox na sinasabi sa material, di ba? Kasi akala natin, ang finish line, isa lang yan, yung nasa dulo ng karera.
yun ang alam natin.
Pero ang sabi dito, paano kung mali pala yung tingin natin? Paano kung ang finish line ay hindi lang isang lugar sa hinaharap, kundi isang bagay na kailangan mong tawirin araw-araw? Teka, parang ang gulo. Simulan nga natin dyan.
Sige, isipin mo yung isang marathon runner. Simple lang, diba? May starting line, may finish line sa dulo. Yun ang goal.
Klaro.
Pero sabi sa mga pinag-aaralan natin ngayon, sa karera ng buhay, parang kailangan nating baligtarin ang pananaw na yan. Ang nakakagulat sa konseptong ito ay binaligtad niya yung buong ideya. Akala natin yung finish line, yun yung tape na bubunutin natin sa dulo ng marathon.
Oo.
Pero ang tanong ng material mo, paano kung may finish line tape kang kailangan bunutin paggising mo sa umaga?
Oo.
At isa pa, bago ka matulog.
Araw-araw.
Araw-araw pala may karera. Ito yung tinatawag na paradox of the finish line. Sabay na nasa hinaharap yung premyo mo, pero yung karera mo, nasa kasalukuyan. Bawat araw, isang maliit na track.
Alam mo, habang sinasabi mo yan, biglang parang nag-iba yung pagkakaintindi ko sa sinabi ni Apostol Pablo sa 2 Timothy.
Ah, yung sikat na verse.
Oo, yung nakipagbaka ako sa mabuting pakipagbaka, natapos ko na ang aking takbuhin, iningatan ko ang pananampalataya. Akala ko dati, sinabi niya yan kasi matanda na siya eh, parang nagre-recap.
Retirement speech.
Pero naisip ko, oo, parang ganon. Pero based sa sinasabi mo, baka ang ibig niyang sabihin ay, natapos ko ang takbuhin para sa araw na ito.
Tapos inulit niya lang yun araw-araw. Ganon ba yun?
Eksakto. Yun ang puso ng ideya. Hindi yun isang final speech. Yun ang summary ng isang buhay na humugob ng paulit-ulit na katapatan sa maliliit na bagay. At dito natin kailangan linawin para sa'yo.
Grabe.
Ang legacy mo ay hindi yung eulogy mo balang araw.
Hindi yung sasabihin ng iba.
Hindi. Ang legacy mo ay yung kwentong isinusulat ng mga desisyon mo ngayon. Sinasabi sa source material na ang mga maliliit na desisyon, kung paano ka sumagot sa asawa mo nang pagod ka, kung pinili mo bang maging tapat sa report kahit walang nakikita.
Yung mga hindi Instagrammable moments?
Ayun, yun mismo. Mas mabigat ang timbang yan kaysa sa mga malalaki at yung mga pang-highlight reel.
Makes sense. Kasi kung titingnan mo yung mga bayani sa Biblia, hindi naman sila biglang magaling, di ba?
Hindi. Proseso.
Si David, bago niya hinarap si Goliath, eh ano bang ginagawa niya? Araw-araw niyang hinaharap yung mga leon at oso habang nag-aalaga ng tupa. Doon nahasa yung tapang niya.
Sa ordinaryong araw.
Oo, si Daniel, bago siya itinapon sa kulungan ng mga leon, saan siya nagsimula? Sa desisyon na huwag kainin yung pagkain ng hari.
Ang liit na bagay, no? Pero yun ang pundasyon.
Sa mga simpleng araw pala talaga, hinuhubog yung pagkatao.
At kung ikokonekta natin yan sa'yo na nakikinig, ang ibig sabihin niyan, ang mga pinakamahalagang sandali ng buhay mo ay pinaghahandaan ngayon.
Ngayon.
Sa mga panahong pakiramdam mo ay tahimik, paulit-ulit, at parang walang nangyayaring espesyal, ang katapatan mo sa isang ordinaryong Martes ng hapon, yan ang naghahanda sa'yo para sa malaking pagsubok sa hinaharap.
Alam mo, may isang idea dito na parang sinampal ako. Itong konsepto ng someday leader.
Ah, yan.
Aminin ko guilty ako rito yung laging sinasabi, balang araw, magiging mas pasensyoso akong ama. Someday, mas magiging organized ako sa finances.
Next year, sisimulan ko na talaga.
Oo, next year magda-diet na ko. Parang ang inosente lang pakinggan, pero bakit sinasabi sa material na sobrang delikado pala ng ganitong pag-iisip? Ano yung panginib dyan?
Delikado siya dahil ang balang araw or someday ay isang napakagandang pakinggan na paraan para ipagpaliban ang pagsunod.
Wow!
Pinapayagan tayo nitong hanggaan ng ideya ng pagbabago nang hindi talaga gumagawa ng kahit ano.
Ouch!
Para kang nanonood ng home workout video habang kumakain ng chips. Hinahangaan mo yung fitness pero hindi ka pinapawisan.
Grabe, ang tindi ng analogy na yan.
At mapapansin mo, ang Biblia laging nagsasalita sa kasalukuyan. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw.
Ngayon, hindi bukas.
Ngayon, kung maririnig ninyo ang kanyang tinig, ang pagbabago ay hindi nakaschedule para bukas, ang tawag ay laging para ngayon.
Wow, ang bigat nun. Hinahanggaan mo ang pagbabago ng hindi ito ginagawa.
Parang doon tayo madalas nahuhulog, no?
At may isang kwento sa material mo na sa tingin ko ay perpektong naglalarawan nito.
Sige, ano yon?
Tungkol ito sa isang bihasang karpintero na magre-retiro na. Bago siya umalis, nakiusap yung boss niya, "Pwede bang gumawa ka ng isang huling bahay?"
Last project.
Oo, last na. Dahil pagod na siya at gusto nang matapos, minadali niya yung trabaho. Gumamit siya ng mga materyales na hindi ganun katibay.
Nag-shortcut sa mga proseso.
Hindi na yung A-game niya. Hindi na. Nang matapos yung bahay, inabot ng boss niya yung susi sa kanya. Sabi ng boss, "Salamat sa serbisyo mo. Itong bahay na ito, regalo ko sa'yo."
Grabe, napatigil ako dyan nung binasa ko yan. Ang sakit nun.
Ang sakit.
Kasi habang nakikinig ako sa kwento, iniisip ko anong mga shortcuts yung ginagawa ko sa araw-araw na hindi ko namamalayan.
Oo.
Sa trabaho, sa pamilya, sa spiritual life ko, parang sampal sa akin yon na baka yung bahay na minamadali kong buuin ngayon, yun pala yung titirhan ko balang araw.
Yun pala. Yan ang espiritual na katotohanan na gustong ituro ng kwento. Araw-araw, gusto man natin o hindi, nagtatayo tayo.
Nagtatayo.
Bawat desisyon, yung maliit na kasinungalingan, yung pagpapaliban sa paghingi ng tawad, yung katamaran sa panalangin, lahat yan mga pako at kahoy na ginagamit natin. Hindi natin namamalayan, we are building the house we will one day inherit.
Wow.
At ang kalidad ng bahay na yan ay nakasalalay hindi sa malalaking plano natin para sa balang araw, kundi sa kalidad ng trabaho natin ngayon.
Okay, so kung delikado pala ang balang araw at ang ngayon pala ang mahalaga, paano natin ayusin ito ngayon? Madaling sabihin na live for today, pero baka maging magulo lang. May framework ba o gabay na binibigay sa mga material mo?
Meron. At maganda yung pagkakastructure niya. Ipinakita sa material ang tatlong mahalagang bahagi o parang tatlong haligi ng isang buhay na nagtatapos ng mahusay.
Tatlong haligi, okay?
Ang unang pundasyon na tinitingnan dito ay kung gaano kalalim ang iyong buhay espiritual. Sa English, tinatawag itong spiritual depth. Ito yung ugat ng lahat.
Yung hindi nakikita.
Oo, yung hindi nakikitang relasyon mo sa Diyos.
Gusto ko yung analogy ng pundasyon, pero para sa iyo na nakikinig, baka iniisip mo, okay, maganda pakinggan, pero ano ba talaga yung itsura niyan sa araw-araw? Paano ko malalaman kung sa bato o buhangin ako nagtatayo?
Magandang tanong yan. Sinasabi sa material na ang sukat nito ay hindi yung dami ng ginagawa mo sa ministry o kung gaano ka ka-active sa simbahan.
Ah, hindi pala sa dami ng activity.
Hindi. Ang sukat nito ay yung panloob na pag-asa mo sa Diyos kapag walang nakatingin.
Dito pumapasok yung talinghaga ni Jesus sa Mateo 7, yung bahay sa bato at sa buhangin.
Parehong maganda tingnan sa labas?
Parehong maganda. Pero nang dumating ang bagyo, isa lang ang natira. Ang spiritual depth, sabi sa source mo, ay kapag ang panalangin ay hindi na lang isang item sa checklist, kundi parang paghinga na.
Natural na lang.
Natural na. O kapag ang pagsisisi hindi na isang crisis event kapag may malaki kang kasalanan, kundi isang lifestyle ng mabilis na pagbalik sa Diyos dahil ayaw mong may distansya sa pagitan ninyo.
Okay, so ito yung vertical na relasyon, yung sayo at sa Diyos. So ano yung pangalawang haligi?
Yung pangalawa, nakasalalay sa una. Ito naman ang integridad sa iyong mga relasyon. Sa English, relational integrity.
Ah, ito yung horizontal. At base na basa ko, ang prinsipyo dito ay tao muna bago plataporma. Tama ba?
Tama.
Ang tunay na sukat daw ng buhay natin ay hindi yung laki ng audience o taas ng posisyon, kundi kung paano natin minahal at inalagaan yung mga taong direktang ipinagkatiwala sa atin, pamilya, kaibigan.
Tama. At yan mismo ang utos ni Jesus sa Juan 13. Mag-ibigan kayo, sabi niya, ito ang magiging palatandaan sa lahat na tayo ay mga alagad niya. Hindi yung galing natin sa preaching.
Hindi yung galing.
O yung dami ng followers, ang tanong ay, ipinagdiriwang mo ba yung tagumpay ng iba ng walang inggit? Mabilis ka bang humingi ng tawad kapag nagkakamali ka?
O pinaninindigan yung pride.
Ayon. O nag-invest ka ba sa susunod na henerasyon? O abala ka lang sa pagbuo ng sarili mong pangalan?
Naalala ko yung kwento ni Pastor Joseph sa source material.
Ah, oo, maganda yan.
Nagtayo siya ng isang ministeryo sa isang maliit at mahirap na komunidad. Lumago yun, napansin siya. Inalok siya ng isang malaking posisyon sa siyudad, may national platform, mas malaking resources, fame.
Lahat ng pangarap ng marami.
Lahat. Pero tinanggihan niya. Pinili niyang manatili doon sa mga taong una niyang minahal at pinaglingkuran. Yun pala ang itsura ng relational integrity, no? Hindi yan tungkol sa pag-akyat, kundi sa pananatili.
At yung pangatlong haligi, yun ang nagbubuklod sa lahat. Ito ang practical na pangangasiwa o practical stewardship.
Stewardship.
At kailangan nating linawin, hindi lang ito tungkol sa pera.
Hindi lang pera.
Sakop nito ang lahat, ang ating oras, lakas, talento, at maging ang mga yugto ng ating buhay. Ang tanong dito ay, paano ka tatakbo sa karera nang hindi nauubos o nagkakaroon ng burnout?
Paano ka magiging sustainably faithful?
Ah, dito na papasok yung mga bagay na madalas nating binabaliwala, di ba? Tulad ng pamamahiga, Sabbath,
Oo, Sabbath.
pagtatakda ng boundaries, disiplina sa katawan. Ito yung pagtanggap na limitado lang tayo. May kwento dyan tungkol kay Jonathan, yung CEO na sobrang workaholic.
Oo, nakuha niya lahat.
Lahat, pera, posisyon, tagumpay. Pero ang naging kapalit ay ang kanyang kalusugan at relasyon sa pamilya. Nang magkaroon siya ng health crisis, doon lang niya na-realize na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa profit and loss, kundi sa kalusugan ng iyong kaluluwa at ng mga relasyon mo.
Hindi pala.
Nagbago ang buong pananaw niya. Okay, ang ganda ng framework, pero baka yung listener natin ngayon medyo overwhelmed. Spiritual depth, relational integrity, practical stewardship. Parang ang dami, ha? <laughs> Paano ba to sinisimulan sa Lunes ng umaga? Meron bang maliliit na hakbang?
Buti tinanong mo yan dahil yun mismo ang sunod na tinalakay sa material. Hindi ito tungkol sa isang malaking overhaul ng buhay mo overnight.
Hindi biglaan?
Hindi. Nagsisimula ito sa maliliit na gawi o micro-habits na kapag inulit-ulit ay nagkakaroon ng malaking epekto. Nagbigay sila ng ilang napaka-practical na halimbawa.
Sige, bigyan mo kami ng isa. Ano yung pinakasimple?
Siguro yung tinatawag nilang daily soul check, 5 minuto lang.
5 minutes. Kaya yan.
Bago ka matulog, ang gagawin mo lang, sagutin ang tatlong tanong. Anong isang takot ang naramdaman ko ngayon? Anong isang kagalakan ang naranasan ko? At anong isang tukso ang hinarap ko?
Wow!
Simple lang, pero tinuturuan ka nitong maging tapat sa sarili mo at sa Diyos tungkol sa tunay na estado ng puso mo.
Gusto ko yan. Simple pero malalim. Ano pa?
Meron pang isa na direktang tumutugon sa Someday Leader na pinag-usapan natin. Ang tawag dito, Identify a Someday Promise.
Ah, para labanan yung balang araw.
Exactly. Isulat mo yung isang bagay na lagi mong sinasabing balang araw mo gagawin. Halimbawa, balang araw magiging mas pasensyoso ako sa mga anak ko.
Okay, isusulat no.
Pagkatapos, isulat mo ang tatlong maliliit at konkretong aksyon na gagawin mo sa susunod na 30 araw para simulan yon. So inililipat mo yung pangarap mula sa balang araw papunta sa ngayong linggo.
At may isa pa akong nakita na gusto ko, yung weekly encouragement note.
Ay, oo.
Minsan sa isang linggo, pumili ka lang ng isang taong katrabaho, kaibigan, kapamilya, at padalhan mo ng maikling mensahe. Text, email, kahit ano, para lang palakasin ang loob nila.
Napakaliit na bagay.
Ang liit na bagay, pero itinatanim nito sa'yo yung ugali ng pag-invest sa iba.
Yung relational integrity.
Tama. At para sa mga gusto talaga ng structured na gabay, binanggit din sa material ang pagkakaroon ng isang 12-month finish well plan. Ito ay parang isang roadmap. Pero ang pinapunto ay ito, hindi kailangang maging perfecto.
Ang mahalaga ay direksyon.
Direksyon. Ang mahalaga ay nagsimula ka ngayon.
Kung bubuin natin lahat ng napag-usapan, ang mensahe para sa'yo ay simple lang. Ang iyong finish line ay ngayon.
Ngayon.
Yung pamanang pinapangarap mong iwanan balang araw ay hindi isang bagay na biglaan mong gagawin. Binubuo na yan sa ayaw at sa gusto mo, sa bawat desisyon, bawat reaksyon, at bawat pag-ibig na ipinapakita mo.
Ngayon. At kung ikokonekta natin yan sa pinakaunang punto natin, ang bawat araw ay isang maliit na training ground para sa pagtatapos ng mahusay.
Bawat araw.
Bawat maliit na desisyon ng katapatan ay isang hakbang palapit sa taong gusto mong maging sa huli. Hindi ka naghihintay ng isang malaking defining moment.
Walang ganon?
Hinuhubog ka ng Diyos sa libu-libong maliliit na sandali.
Kaya iiwanan ka namin ng isang pangwakas na tanong, isang bagay na pwedeng pag-isipan habang nagpapatuloy ang araw mo.
Sige.
Kung ang legacy mo ay ang kwentong isinusulat bang mga desisyon mo ngayon, dahil sa totoo lang, yun na nga yun, anong kwento ang naisulat nito tungkol sa'yo ngayong araw? At ang mas mahalagang tanong, anong kwento ang gusto mong simulang isulat para bukas?